Kung titingnan sa malayuan, tila normal lang itong manukan sa Tarlac City. Pero nang pasukin ng pinagsanib puwersa ng Tarlac City Veterinary Office, National Meat Inspection, PNP at iba pang ahensyang dressing facility na ito, tumambad sa kanila ang mga nagkalat na dugo at parte ng manok sa sahig. Ang pasilidad wala umanong permit.
Merong mga procedures na gagawin ang gobyerno, no, para dun sa violation na kanilang nakomit, no, hinggil sa illegal na pagkatay sa likod bahay.
Sa tulong ng mga concerned citizens, nakubkob din ang isang pasilidad sa Barangay San Jose de Ortico. Pinasok rin sa Barangay Sapang Maragul, Sitio Kumintang ang dalawa pang pasilidad. Naging pahirapan pa ang pagtunton sa mga ito, lalo pat nasa liblib na lugar ang mga ito.
So tagong-tago yan, tagong-tago yan dahil dadaan ka pa sa masukal at matalahib na lugar, no? Doon sila, nasa dulo, doon nakatago yung illegal dressing facility.
Nakumpiska sa mga ito ang aabot sa kalahating toneladang karne ng manok o 500 kilo ng manok at dressing equipment. Kung magkataon, posible umanong kumalat pa sa merkado ng Tarlac ang mga ilegal na kinatay na mga manok.
Matagal na pagpapaalala to. So sinimulan namin yan, June pa nagpapaalala na kami. July nagkaroon na kami ng isang General Assembly kung saan ang ating speaker ay no less than the National Meat Inspection Service Region 3, no? So the regional director together with the trainers were here, no? At ang audience natin ay ang mga involved sa chicken industry dito sa syudad.
Kung marami ang natuwa, marami din ang nanghinayang sa rami ng manok na nakumpiska, pero pagtitiyak naman ng ahensya.
So gusto niyang maghatid ng ligtas na pagkain sa ating bayan, no? Kaya nagkaroon ngayon ng isang lehitimo at accredited sa National Meat Inspection Service na katayan o facility, sa poultry dressing facility na nakapaghikayat ang ating pamahalaan ng isang poultry dressing plant na kung saan double A ang standards, napakalinis, no, mahusay at very safe, no, ang mga produktong galing dito. At dito na dapat dumaloy yung mga manok na binibenta sa palengke.
Ang mga nahuling pasilidad ay na-issue ng Notice of Violation at posible ring maharap sa kasong paglabag sa National Meat Inspection Code of the Philippines o Republic Act No. 10536. Nahaharap din ang mga ito sa paglabag sa Tarlac City Meat Inspection System Ordinance ng pamahalaang lungsod. Ang mga nakumpiskang karne ay itinapon sa condemnation pit sa slaughterhouse ng Tarlac. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.